Alright, sa mapayapang buhay po, tinawag at tinirang. So ngayon po mga kapatid sa larangan ng pag-i-spiritual po. Ah, so ngayon po, ngayon lang po ako napag-upload dito sa YouTube ko rin po, sa YouTube channel na rin po. Saka nahirapan rin kasi noon, gusto, gusto ko na rin po makapag-upload na rin po dito at nahirapan na rin po ako, hindi lang po ma- may post lang po. At mins- minsan eh, nainip, nakakainip na yung tagal po ma-post po sa YouTube rin po. So pasensya na rin po sa ngayon po. So ngayon rin po mga kapatid sa larangan ng spiritual po, hindi rin po ngayon nakapasok sa trabaho rin po. At so ayun po eh, sumakit ang ulo ko eh, naginom rin po ako mga kapatid. At dito, naligo po ako kahapon eh sa sistema rin po, niyakag po ako ng mga kasama ko sa trabaho. Ayan po, hindi po nakapasok sa trabaho rin po namin. At pasensya na rin sa mga kasama ko sa trabaho. <laughs> Ayun, yung line leader din po namin si Sir Randy rin po eh. Eh, walang katawa-tawa rin kasi pag uh, linggo rin po. Nag-rest din na rin po kami yung rest day, wala po ngayon pasok yung, yung Sabado nag-rest din na rin po kami mga kapatid. So ngayon po muna at huwag na rin po tayo dumako sa mga ganyang bagay. At dumako ko na rin po tayo ngayon sa ganito po. Kung paano rin po ako mag-process po o proseso sa paggagawa ko rin po ng mga gantong bagay rin po. So ngayon po mga kapatid at nakapag-print na rin po ako. Sa mahal na araw, malapit na po mahal na araw po mga kapatid. Ayan, baka doon ko na ito yung pagkukonsagrahan yung pambuhay at paminyag po at pagbabasbas rin po sa Bundok Banahaw rin po mga kapatid. Pupunta rin po kasi sa Bundok Banahaw mga kapatid. Sino man ang makasama sa akin at pwede niyo naman po ako i-P M rin po. At medyo kasi nakakahiya kasi pag may kasama rin ako. Pero may mga kasama na rin po ako mga kapatid, ang nagturo rin po sa amin sa pagiging larangan sa espiritual na rin po. Talagang tutusin rin po ay lahi rin po namin na mga ganito rin po. Pero hindi yung ganito. Kasi yung iba ay sinasabi yung lahi-lahi, yung paano daw yung nalalaman yung ganito, yung lahi. Kailangan pa kasi yung aralin ng mga ganito. Yung tatakin sa larangan ng pag-espiritual po. Ayan po, yun, ano po yung dila ko. <laughs> Ayan po, yung sa akin po ito yung ginawa ko na rin po. Yung nagpaano na rin po ako sa computer nito. At nagpa-print na rin po ako nito mga kapatid. Ayan si Megatron rin po, maganda rin po yan mga kapatid. At lalo ito po yung Oxkidlat rin po. At so ngayon po, pinakita ko na rin po sa inyo yung mga aking mga ilan sa aking mga gamit rin po sa larangan ng espiritual rin po. Ito rin po yung isa eh. Nagawa ko na rin, may, nasaan ba yung isa? Ah, ito. Ito, nagawa ko na ganito na yung itsura niya, yung, yung gagawin ko rin po, ba't babalutan ko rin po ng ganitong plastic yung cover rin po. Kahit pagpawisan rin po ako mga kapatid eh, para hindi maano, Masira rin po. Kaya naging ganyan medyo yung parang naging ano brown brown rin po mga kapanalig eh. Nag-, nilagyan ko sa loob niya ng, ng langis rin po. Eto rin po eh. Binalutan ko na rin po yan. No, kasi wala tong balot to. Nababasa po sa akin ng pawis rin po mga kapatid sa katawan ko eh. Nag-iiba ang kulay po. Yung nagiging dilaw talaga maigi rin po dito sa banda po. Hindi kasi makikita dito sa camera rin ko po mga kapatid. Yung nagka-ano rin yung napapawisan ko rin to eh. Nagkakaano yung nagiging dilaw dito ban yung sa gilid-gilid rin po, sa bandang mga kidlat po. Ayan, uri ng mga pantigal po rin yung mga kapatid sa akin yan po. Han, hindi ko po i-ano yung about sa mga instruction rin po dito mga kapatid, at marami rin ma-, malalaman rin to sa kasama ko sa trabaho. At yung alam nila kasi yung Facebook, eh, yung sa YouTube ko rin po mga kapatid, mga kapatid. At di ko po ipapaliwanag yung about sa mga instruction dito. Pero yung mga nakakarami rin po, yung mga nakakalam rin po nito, yung about sa mga kagamitan rin po, kung anong mga bagay yung, yung mga nakapaloob po rin dito at alam po. Yung mga hindi po nakakaalam rin po mga kapanalig, at hindi ko na ipapaliwanag na rin po dito kasi ayoko rin po may malaman rin tungkol rin sa akin at tungkol sa mga ganito sa akin, para maalaman na rin nila po yung about sa mga ganito. At pag na ay hindi ko na nga ipapaliwanag rin po dito mga kapanalig at nakakaano kasi. So ngayon po mga kapanalig, lalo sa mga spiritual rin po eh, mga pawang gawin lang rin po mga ganito. At manalig po rin po tayo sa Diyos natin na rin po. At lagi po tayo magdasal. At pa-, mapalakas pa rin po ating espiritu. Sa ating loob rin po, ay nang kailangan na rin po yung pagpapakain ng espiritu. Kailangan ma-, mapakain rin po natin yung espiritu natin. Maaari rin po magdasal na rin po ng tatlong ama namin, tatlong aba Ginoong, ab-, tatlong aba Ginoong Maria, at sumasampalataya at luwalhati rin po. Para mapalakas niyo po ang inyong espiritu sa inyong loob rin po. Hindi lang po natin nakikita yun po, na, pero nakikita ng iba yun. Yung may marunong bumasa rin po. Nalaman ko na yung mga instruction rin about sa mga ganito. <clears throat> Noon na rin kasi mga kapatid, may umano na rin po sa, sa may bumasa na rin po sa isipan ko rin po. Panababasa na rin po yung mga ganyan rin po sa isipan na rin po ng isang tao kung gaano kalakas ng pananampalataya sa Diyos na nakikita sa, rin po sa loob ng ating body rin po, ating mga body cells po natin. Yung mga tao rin kasi may marunong rin kasi bumasa ng isipan tao po. At ilang ng tao lang po may kakayahan rin po sa ganyan. At pinagkakalooban rin po. May mga ganyan rin po. Yung iba kasi, yung, yung iba hindi naniniwala sa mga ganito. Kasi hindi ba kasi nakakaranas. Ayun, kagaya rin ng kababata ko rin nun eh. Hindi rin siya naniniwala sa ganito. Ang sinabi niya sa akin ng kababata ko, pag may karanasan na isang tao, doon malalaman. Siyempre, wala pang karanasan sa mga ganito, kaya hindi malalaman kung anong mga nakapaloob dito.
So ngayon po mga kapanalig, at lagi tayo naway mag-ingat rin po sa pagdating sa spiritual na rin po. At suriin po natin maigi rin po sa mga ganito para hindi rin po tayo mapahamak rin po. At lalo yung pagpapakabisado rin po ng mga orasyon, no? Pagmamantra po. At lagi po sa ulin rin po natin. Kaso lang makasakit lang sa ulo yan pag lalong kinakabisado rin po natin yan. At inuulit ko na rin po dito para hindi rin tayo mapahamak rin lalo sa pagsasaulo rin po. Nakakalambot rin kasi yung mga ganyan. At lagi tayo magpudar rin po sa ating sarili at pagbabakod rin po para hindi maapektuhan rin ng ating katawan. Nakakalambot yan eh. At dahan-dahan rin po tayo magpagkakabisado sa pagsasaulo sa ganyang orasyon. Nakakasakit ng, sakit kasi sa ulo rin po niya, mga <laughs> kapanalig. Sa yung nakakarami po niyan. At alam na alam rin po yan mga kapanalig. Talagang ganyan rin po yung mga, mga nakapaloob kasi buhay na salita rin po kasi yan eh. Yung mga Latin, yung mga Latin ay galing pa yan sa, galing pa kanya kasi yan sa kabilang mundo rin po mga kapanalig. May nakasama, may naka ano na rin po ako mga kapatid sa kasama ko sa trabaho rin po namin. Sabi daw eh, hindi daw totoo yung mga sinasabi daw. Eh, galing daw sa mga engkanto. <laughs> Eh, hindi lang, hindi naman sila naniniwala sa mga engkanto. Parang ito yung mga kapanalig, eh, itong ano rin po na to, yung pampasakit ng tiyan na rin po ng mga kulam rin po. Ito, may babanggitin rin po ako, galing po ito sa engkanto rin to. Umadiktam, utiksam, si paltuon, si badiyam, turkumpo. Yung mga ganyan rin po. Galing pa rin pala yung sa engkanto rin po yung binigkas ko rin po. Madalas ko rin binibigkas ko po yan habang ako ay nagbibigsalita papunta rin sa trabaho rin po namin mga kapanalig. Ayan rin po. Kasi madalas ko na narinig rin po yan sa iba habang binabanggit rin po ng iba yan. Marunong rin po sa ganyang orasyon rin po. Om badiktam, utiksam, si paltuum, si badiyam, turkumpo. Ayan rin po. So ngayon po mga kapatid, hanggang dito na lang po tayo at pasensyahin na lang po ako ngayon at hindi na rin po ako nakapag-upload sa aking YouTube channel ko rin po. So ngayon po, kanina ako nga rin po pala mga kapanalig at pupunta rin po pala ako kanina sa Parañaque rin po. Hindi rin po, hindi na rin po pala ako nakatuloy doon dahil sumakit kasi ang ulo ko habang sumakay kasi ako sa bus rin po mga kama-, mga kapatid. Sa nakasakay na rin po ako kanina mga kapatid sa baby bus na rin po mga kapatid eh. Tum-, tumigil na lang po ako doon sa may kawit rin po mga kapanalig. Kaso lang eh sumakit ang ulo ko. Nakasakay na rin po ako mga kapatid nung kanina eh. Bumaba na lang ako at kumain na rin ako ng saging rin po. Eh maganda rin po yung saging rin po mga kapanalig. Yung saging rin po eh para makapagbawas na rin ng over rin po niyan. Yung over rin po kasi ako. Pero minsan lang po ako nag, nag-ano rin po, mga ganyan rin po. Tawag nito.
At mag-inom rin po mga panalig kasi masakit yan sa ulo at nakaka-apekto rin yan sa ating utak po, brain cells po, habang tumata habang tumata ano pala, habang tumatagal na rin po, habang nagiinom rin po tayo ng ganyan, lumiliit ang ating utak rin po. At lalo po yung third eye, nakaka-apekto rin po. Yung third eye rin po konektado sa ating utak rin po niyan, sa cells po natin yan, body cells po natin mga panalig. So ngayon po, hanggang dito na lang po tayo ngayon po. Ingat na lang po kayo lagi sa pagdating sa larangan ng spiritual na rin po. At pagpalain po tayo ni Yeshua na ating Panginoon sa sanlibutan na rin po na to.